Mas rehas ang isang wanted person ng Ormoc City nang arestuhin ng pulisya dahil sa kaso nitong acts of lasciviousness sa Barangay Cogon, Ormoc City. Patrolwoman Cristel Palafox, ibalita mo.
Walang takas sa mga otoridad ang isang lalaking wanted person na may kasong acts of lasciviousness matapos mahuli sa Barangay Cogon, Ormoc City. Naaresto ang akusado bandang alas 3:40 ng hapon ng mga tauhan ng Ormoc City Police Station 1 sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong acts of lasciviousness ng Revised Penal Code Article 336 na may nirekomendang piyansa na 36,000 piso para sa pansamantalang kalayaan. Dinala ang akusado sa Ormoc City Police Station 1 para sa kaukulang dokumentasyon at tamang disposisyon. Ang matagumpay na operasyon ay resulta ng pakikipagtulungan ng mamamayan sa kapulisan upang mapaigting ang kampanya kontra kriminalidad para mapanagot ang mga taong nagkasala sa batas. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Palafox, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.